Uh, ito po ha, ito medyo uh, marami yung, yung mga, lalo na yung pamilya ng mga biktima, tatlong taon na nga ho kasi yung nakalilipas mula nang mangyari yung karumal-dumal na Maguindanao Massacre.
Hanggang sa ngayon, eh, tila mabagal pa rin po ang paggulong ng hustisya sa nasabing kasong yan.
Mm-hmm. Eh para ho himayin ang isyong ito, makikipagbalitaktakan sa atin ang Media Safety Office Executive Director and Secretary General ng National Union of Journalists of the Philippines na si Rowena Paraan.
Naman!
Good morning, Weng.
Morning, Weng.
Welcome sa Kape at Balita.
Narito rin para makipagbalitaktakan sa atin si Attorney Harry Roque, abogado ng mga biktima ng Maguindanao Massacre. Magandang umaga, Attorney.
Attorney, good morning.
Magandang umaga po.
Ayan, at uh, sinubukan din po namin imbitahin ang kampo ng mga Ampatuan, pero hindi po sila sumasagot sa mga tawag.
Alright.
Ayan, uh, una kay, siguro unahin natin si si Weng, oo, at uh, ah, pero teka
Si Weng, hindi pa natutulog.
Halata ba?
muna, bago natin sila tanungin, ito, kasama din natin ngayon yung dalawang uh, ginang na naulila dahil sa Maguindanao Massacre, sina Zenaida Duhay at Catherine Nunez.
Oo. Tama, tama. Oo.
Kumusta po kayo ngayon?
Nanay Seni, Nanay Cathy, oh, magandang
Mabuti po.
Oh, magandang umaga po sa inyo.
umaga po sa inyo.
Welcome po sa Kape at Balita. No? Kumusta na ho kayo ngayon?
Alright.
Tatlong taon na ho ang nakalilipas at uh, ano ho ang damdamin niyo mm-hmm.
Kumusta po ang buhay? Opo. Si Aling Seni muna, si Nanay Seni.
sa kasong ito?
Ah, ito, ah, sa awa ng Diyos nakakaraos pa rin.
Nakakaraos ka.
Pero sa, sa tinatakbo po ng kaso, Kati, ikaw?
Ay, dismay, dismaya kami doon.
Mm-mm.
Nadidismaya kayo. Cathy, ikaw?
Mm.
Sa ako, sa ako po, mas lalo pong dismayado po kasi napakabagal po ng takbo ng ano natin.
Mm-mm-mm. Parang,
Si, si Cathy, siya yung nanay ni Nunez, yung U N T V reporter.
ah, oo, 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 mm-mm-mm.
Mm-hmm. Si Nanay Seni naman, ang asawa ni uh,
Oh, Jose Joy Duhay.
Mm-mm.
si Jose Duhay. Oh.
Mm-mm. Oo.
Isa sa mga pinatay din doon.
Okay, si, ito, tanungin na natin sina, sina Weng at kasi Attorney Ro, Harry Roque, ano, Weng, ano, kayo ba?
Harry.
Ano ba yung <laughs> uh, damdamin niyo dito sa tinatakbo ng kaso?
Oh, well, dismayado din kami, no? Lalo na dun sa pinakahuling desisyon ng Supreme Court na binaliktad nila yung nauna nilang desisyon na payagan yung live coverage ng mga ng Ampatuan trial.
Mm. Mm-mm.
Ngayon, um, sabi nila hindi daw. Uh, dahil ang live coverage daw equals violation of the rights of the accused na hindi namin
Mm-mm.
Mm-hmm.
maintindihan bakit.
Mm-mm.
Ah, opo.
Eh, si Attorney Roque, Attorney kayo po.
Yun na.
Well, talaga pong uh, napatunayan, no, na napakahina po ng ating sistemang legal
Lakasan mo daw.
Mm.
ng uh, Ampatuan Massacre Trial. No?
Mm-mm.
Uh, nung makalawa po, no, merong mga abogado na, na miyembro po ng Media Defense Southeast Asia, no? At uh, naging obserbasyon po nila na doon sa mga karatig bansa natin, no, ng Indonesia, Malaysia at Singapore, hindi raw po tumatagal na isang taon ang paglilitis ng isang criminal case. No?
Oo, oo.
At uh, nung kailan nagkaroon din akong bisita na isang West na district court sa Amerika, no?
Mm.
Siya naman nagsabi na kapag umabot sa tatlong taon ng paglilitis, eh napakadaming eksplanasyon ang dapat ibigay ng West.
Mm.
No? Pero dito po, para bagang tinatanggap na natin na talagang mabagal yung proseso ng katarungan. Pero ang mabuti po siguro nangyayari rito dahil karumal-dumal nga yung nangyari sa massacre neto, eh nagiging dahilan para questionin ng buong sambayanan kung bakit ganito nga.
Mm.
Mm-mm.
Bakit usad pagong at bakit kinakailangan na maging kawawa ng ganitong katagal yung mga naging biktima?
A- ano ba yung nakikita niyo ito, Weng, kasi Attorney Roque, pareho sa inyo, yung, pag, yung pagbabawal ng uh, live media coverage, kayo ba may nakikita makaka-apekto pa ba ito doon sa kaso? Sa itatakbo ng kaso, may nakikita kayo magiging epekto nito?
Well, sa tingin namin malaking bagay yon para sa publiko kasi malalaman natin exactly kung ano yung nangyayari sa loob ng korte uh, sa panahong habang nangyayari yon, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi live coverage. Um, ang, ang tingin namin, uh, napakalaking tao ng mga akusado, napakadami ng biktima, napakakarumal-dumal nung ginawa, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Binaon, limampu't, uh, fifty-eight persons killed.
Mm-mm. What? Mm-mm.
Uh, and then yung mga suspects are, the main suspects are government officials, mga kilalang namumuno dun sa lugar na may mga private army.
Mm-mm.
So, hindi ito karaniwang kaso
Hindi siya
Mm-hmm.
na yung public interest dictates na payagan yung live coverage.
pangkaraniwang krimen. Mm. Mm-mm.
At maganda sana yung nasimulan na unang desisyon kasi binubuksan niya kahit papano yung korte na dati-rati ay napakasarado.
Mm-mm. Mm-hmm.
Parang isang misteryosong ano yan eh, saradong pintuan na maganda sana para sa public. So hindi lang siya para dito sa Ampatuan trial eh. It's also actually
Mm-mm.
Mm-hmm.
for for the ano, for the court to be more open, more transparent.
Mm-mm.
So sayang.
Kayo po, attorney. Uh, attorney, kayo po.
Well, alam mo, bagamat sila yung mga biktima na kinakailangan na mabigyan ng danyos, no, sa kanilang uh, pagkakawala sa mga mahal sa buhay, no, hindi lang po silang naging biktima.
Mm-mm.
Sang-ayon po sa U N Special Rapporteur na si Frank La Rue, kapag pumatay ka ng isang mamamahayag, pinaslang mo rin yung kalayaan ng, yung kalayaan ng uh, malayang pamamahayag, no?
Mm-mm.
So, ibig sabihin, lahat po ng Pilipino, in fact, lahat po na nagbibigay importansya sa demokrasya ay naging biktima rito na sana ay dahilan para buksan na nila itong uh, hukuman at itong paglilitis neto na mapanood ng lahat sa pamamagitan ng telebisyon.
Mm-mm.
Ngayon ay uh, International Day to End uh, Impunity, uh, Weng, ano, ah. Pero uh, tingin mo ba sa tinatakbo ngayon ng ano ng uh, sa, sa kalayaan sa pamamahayag na na hinto na ba yung impunity sa pamamahayag?
Ay.
Ay, <laughs>
Mm-hmm.
<laughs>
na ganun, ano ha?
Ang lalim ng buntong hininga ni Weng, oo.
Uh,
Ah, kasi gumawa pa lang kami ng ano eh, one hundred fifty-three mock coffins na gagamitin mamaya dun sa protesta, no?
Mm. Okay, oo.
Ibig sabihin, itong one hundred fifty-three na to, ito yung bilang ng mga mamamahayag na namatay sa Pilipinas magmula nung nineteen eighty-six na dapat uh, nagkaroon na ng demokrasya.
Mm-mm.
Uh, and then sa one hundred fifty-three, meron lang sampu na may, nagkaroon ng conviction.
Mm-mm.
So, di ba nakakadismaya yung ganyang bilang? And it just, ito napakalinaw na manifestation na umiiral ang impunity, na hindi napaparusahan yung mga dapat maparusahan kapag may pinapatay na mamamahayag.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm.
At hindi lang siya nangyayari sa sektor ng media, nangyayari din siya sa iba-ibang sektor. So, widespread siya.
Oo.
Hindi lang journalist ang pinapatay sa Pilipinas.
Mm-mm.
alright, siguro tanungin natin si Aling Cathy tsaka si Nanay Seni, no? Ah, Saan kayo humuhugot ng lakas? Alam ko, tatlong taon na po ang nakakalipas na mangyari po ito, pero alam ko hanggang ngayon na nasa, na, nandyan pa rin po yung sakit.
Sa akin po, humugot ako ng lakas sa Diyos, sa pamilya ko, sa bawat isa sa amin magkakasama at sa abogado namin at sa N U J P po kasi na, sila po ang always nasa likod namin.
Hmm. Paano kayo nabubuhay? Ano bang uh, pinagkakakunan uh, nyo ng uh, hanap buhay ngayon?
Mm-mm.
Sa ano po, nagtatrabaho sana ako. So ngayon yung parang may humahanap sa akin, pina-stop po ako ng trabaho.
Mm. Ah, merong, ah, parang ano, gano'n
Ah, may, may, nag, may banta sa buhay nyo?
Hindi ko po alam kung anong kailan, kung sino ang humahanap.
ba? Mm.
Kasi since two thousand, ah, two thousand eleven, ah, ang unang-una yun, naghahanap lang sa apelyido.
May naghahanap sa inyo? Oo.
Okay.
Yung, tapos pinablatter ko na po yan.
Mm-mm.
Ikalawang blatter ko naman, yung bumalik uli, pitong motor, sa gabi po, around mga nine.
Oo.
Ah, talaga, oo.
Mga naka, nakamotorsiklo?
Tapos, naka-motorsiklo sila at saka pitong, ah, pito yan sila, ma'am.
Mm,
Mm-mm.
Ah, sir, isang pick-up na pula.
mm, mm.
Oo.
Naka-standby doon sa may labasan lang. So ngayon pong October po, bago naman po yan kasi with picture na po.
Ang picture niyo, ah, pinagtatanong na kayo.
Opo, ang larawan.
Pinagtatanong na kayo na, oo.
Pinagtatanong na ito direct sa tinatrabahoan namin.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm. So, kayo ba, may ganun kayong mga experience?
Si Nanay Seni, kayo, may ganong experience?
Ah, so far sa akin, wala naman.
Mm-mm, mm-mm.
Oo.
Kasi ako, malayo ako sa ano eh, sa doon sa area sa Cotabato.
Oo, oo.
Lumipat ba kayo ng tirahan?
Ah, ako, andoon talaga ako sa area na sa Agusan.
After ho nangyari? Ah. Oo, oo, oo. So,
Ano ginagawa natin tungkol sa security nila, Attorney Harry Roque?
Well, uh, wala po kaming pulis, no? Bagamat ang ginawa po namin, eh, pinagbigay alam namin yan, no, sa mga
mm-mm. Oo.
Mm.
kinakaukulan.
Mm-mm.
Binigyan namin siya ng advice na i-blatter, no? At uh, meron po kasing binigay dati ang uh, Malacanang na contact uh, kapag kinakailangan ng security at pinagsabihan naman po, no, na may ganitong pangyayari nga kay Missus Nunez.
Mm.
Yung mga ganito nangyayari ba, attorney, eh, yung mga experience nitong si Cathy, nakaka-apekto ba to doon sa mga hawak ninyo mga testigo, yung mga ganyan?
Well, syempre po, no, kasi namatayan na nga sila, nasaktan na nga sila, tapos ngayon, tinatakot pa, no?
Mm-mm.
Um, meron na po kami isang kliyente na umalis na nga ng bansa, no, nag-asylum na nga, no?
Oh.
Nako, ganun pa.
At ito nga si Mirna Reblando, no, na siya
Mm-hmm.
Ah, si asawa ni Ebong.
yung, oh, siya po yung
Oh, ni Bong, oo.
Mm.
mukha na nangampanya nga para kay Presidente Noynoy, no?
Mm-mm.
Siya po ngayon ay nag-asylum na sa Hong Kong dahil nagkaroon po ng banta, nagkaroon ng kumpirmasyon, pati po sa panig ng militar, at ang tingin po nga niya ay hindi siya nabigyan ng sapat na seguridad.
Oo. Mm-mm. Kaya,
Alright, uh, alam ko, Susan, uh, hinahabol natin yung uh, criminal aspeto nitong kasong ito. But uh, aside from the criminal, yung civil, no? Hinahabol din natin yan.
mm-mm.
Uh, we, we want them to pay damages, no? Pero, pero may mga balita yata, attorney, na yun daw mga ari-arian ay nailipat na sa mga abogado.
Nilipat na.
Tama ba yun?
May findings, may findings ba ang N U J P gano'n, Weng? Tama ba? O tapos bago sumagot si attorney?
Ah, well, nabalitaan na namin, no, na may mga ganong moves.
Oo.
Ah, at yung dito nga dun sa huling report na nilabas ng P C I J, walong properties Yung naibenta na at binenta dun sa abogado na based dun sa research, eh, wala namang kakayahan para
Mm-hmm. Abogado, oo.
Hmm.
bilhin yung ganung mga properties.
Oo, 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 oo.
So, medyo nakakaduda.
Oo.
Tapos bukod dito, dapat bantayan yung iba pa na mga properties.
Properties.
Kaya lang, alam mo, kahit nagbago na ng administrasyon, ang hirap pa rin kumuha ng mga dokumento.
Mm-mm, mm-mm.
Ganon?
Public documents that are supposed to be accessible to the public are not accessible.
Baka dahil... <laughs> Eh, eh, po. Attorney, ano, mag, ano yung mangyayari daw? Kung ganyan, sabi ho ni Weng, eh, may mga, yung mga property, mga ari-arian na supposed to be, di ba?
Nailipat na, oo.
Yun ang kung sakaling magkakaroon na ng resolution yung kaso para pambayad, eh, na, nabebenta na raw o whatever.
Well, ito ngayon nakakalungkot, no? Sila rin kasi yung nagdemanda pa sa Anti-Money Laundering Council para lang mapilitan yung ahensyang yan na
Mm-hmm.
Mm-mm.
mag-freeze order nga, no, dito sa mga ari-ariang ito, no? Unang-una, bukod pa dito sa nakakabahalang balita na nailipat na sa pangalan ng abogado, nung sinubukan na mag-intervene itong mga biktima na sila nga yung nagpursige para ma-freeze yung assets, sinabihan po sila ng Office of Solicitor General na wala raw silang personalidad na mag-intervene dun sa kaso, yung civil case for forfeiture, dahil wala raw silang standing.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Mm-mm. Mm.
Eh, samantala, kung hindi nga dahil sa kanila, kung hindi nila kinalampag ang A M L C, eh wala pang nag- nangyari na freeze order, no?
Mm-mm.
So ngayon pong nababalita na nailipat na yan, eh hindi na po ako nap- nagtataka, no?
Oo, oo, oo.
Dahil kaya naman napilitan silang magdemanda para lang gawin ng A M C, A M L C ang trabaho nila, ay lumipas na yung dalawang taon at wala pa silang ginagawa at all, no?
Mm. Mm.
At nagkaroon pa nga ng paghihiring sa Senado bago nagkaroon ng freeze order. So hindi na po kami nagtataka dahil talagang alam naman po namin na ma-impluwensya yung pamilya na yan.
Mm. Mm.
Ang, ang talagang unang-unang ginawa nila eh, para i-safeguard yung kanilang mga ari-arian. At ngayon po na lumalabas na nakalipat sila ng mga property, naintindihan na po namin kung bakit hindi sa mulat-mula eh, ifinirize ang kanilang mga assets.
Ngayon ba meron tayo access sa Bagong Diwa at uh, natitiyak ba natin na yung nakukuha nilang trato eh kapareho ng trato ng uh, ibang mga ordinaryong uh, nakakulong doon, ano?
Mm. Hmm. Preso, mga preso.
Well, napakatagal na po naming uh, nagsumite ng uh, liham, no, sa D I L G para payagan at uh, ins- magkaroon ng inspection dun sa facilities, no?
Mm.
Pero hindi pa po kami napagbibigyan. So, oh, muli po, wala po.
Muli, muli, muli. Kasi parang, I remember, di ba, mayroong dati yung sabi,
Mm.
Opo.
may, ah, oh yeah, mm-mm. Ah, hindi pa talaga
Hindi pa po kami napagbibigyan.
Hindi pa, hindi
napagbigyan.
Wala pa po, hindi pa namin
pa.
Wow.
napapasok yan.
Oo.
At kaya nga po sinasabi namin ay sinasabi lang nila na nandoon nga sa Bagong Diwa, pero hindi pa po namin sila nasisilayan doon.
Oo. Mm-mm. Baka parang yata pagka ano, gusto, kailangan merong may pasabi kayo, may notice. Pero hanggang ngayon pala, hindi pa kayo napapagbigyan.
Hanggang ngayon po, wala pa po.
So, hindi niyo pa nakikita yung kondisyon kung paano nga ba. Mm-mm.
Susan, may pangako dati si Presidente, ano, na maglalagay ng C C T V dun sa floor na kung saan na nakakulong ang
Mm-mm. Doon sa ano. So, nandoon sila.
Kailan pinangako ni Presidente yan?
mga bato.
Uh, there was a, a meeting eh, with the, with the families.
Oh, ah,
Oo.
Uh,
nangako sa inyo.
Nangako sa inyo?
matagal na to na maglalagay ng C C T V, pero wala pa rin.
O di, hanggang ngayon di pa na, na.
Nagulat ba kayo na merong ilang mga ampatuan na kasama sa Liberal Party? <laughs>
Oo, oo.
Well, uh,
Um,
Oo.
Actually, hindi.
Nagulat.
Hindi kayo, hindi kayo nagulat?
nagulat na kami.
<laughs> Hindi.
Ay, hindi na kayo nagulat.
Oo, oo. Mm-mm.
Kayo?
Kami nagulat kami, nababahala pa nga kasi kahapon namin narinig yan.
Nagulat kami.
Ah, okay. Ano, ano, ano ba naging reaction niyo doon?
Parang sabi ko, nan, nandyan na naman. Bak, mas lalo kaming delikado ito kasi nandyan pa rin sila sa pwesto, meron
Nababahala sila.
Oo.
pa rin sila.
Oo, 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 oo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan ang number one na nakababahala ko sa amin sa.
Nakasama ho sa Liberal Party.
Opo, parang mahigit sampu po sila.
seventy plus ata.
Mm-mm, mm-mm.
seventy plus daw ang kasama sa Partido Liberal.
So, mas lalo kayong nag-aalala. Oo. So, ano ba inaasahan ho ninyo doon sa kaso? Uh, at least bago matapos yung taon or sa bago mag-apat na anibersaryo, ano yung inaasahan ho ninyo?
Sana na, ang inasahan namin sana kahit papaano makikilos na ito. Kahit yung ang hiningi namin itong prime suspect po sana. Kasi
Mm-mm.
Mm-hmm.
kung hihintay namin ang lahat yan, sabi pa ni Joker Arroyo, dalawang taon bago matatapos.
Lahat, oo.
At two hundred, uh, two
two hundred years,
Years.
hundred years bago
dalawang daang taon.
two
matatapos.
Oh, oo.
hundred years.
two hundred years.
Mm-mm, mm-mm.
Oo. That, Attorney Harry, uh, right now, motion pa rin ang dinidinig, dinidinig at uh, we have three hundred, more than three hundred motions.
Oo,
Ano, ah?
Opo, no?
mm-mm, yeah.
At um, ito po yung isa sa dahilan kung ba't hindi umuusad, no? Na naging uh, uh, suhestyon nga nung foreign lawyer na binanggit ko kanina ay magkaroon din ng pangalawang special court
Oo, oo, oo.
Hmm.
para ang gagawin lang niya ay eh, din, um, i-resolve itong mga motions na ito.
Oo, kasi yung mga yun eh, na- nasa ano yun eh, di ba? Nasa batas eh, karapatan lagi yun eh, no?
Correct.
Na kung sila magmamotion, mga ganyan.
Oo.
Oo.
At yung nagiging dahilan, kaya medyo nakikita ho ninyo na, oh.
So tingin nyo dapat ang uh, dun sa suggestion na yon, uh, Supreme Court dapat umaksyon na kaagad.
Opo, no? At meron din po kaming mga ibang suggestions, no?
Oo.
Yun ngang pag-aralan na, no? Kung, na, kung pwede ba natin bawasan yung mga akusado, no?
Mm.
Dahil at one hundred ninety-four, talagang hindi po tayo matatapos.
Mm. Oo.
Pero bago po natin tanggalin, lalong-lalo ng mga pulis doon, kinakailangan aktuhan naman ng National Police Commission yung reklamo ng mga biktima na tanggalin sa uh, pagkapulis yung mga kasapi, no?
Mm. Mm.
Dahil siguro para lang mapabilis, pwede silang tanggalin sa criminal case, pero wala pa rin silang karapatan na manatili sa kapulisan, no?
Mm, mm.
At yung aming proposal po na nasa motion na po, no, na yung first in, first out, hayaan natin matapos yung proseso laban sa ilan sa kanila dahil wala naman po talagang rule na kinakailangan tapusin ng lahat bago magkaroon ng promulgation.
Okay, siguro bago natin tapusin, Weng, mayroon kang mga gusto pang sabihin?
Hindi, paano nyo gugunitain ngayon, Weng, ang ano, ang uh,
Mm.
Mamarcha tayo.
magmamarcha?
Oo.
Oo.
Uh, mula Welcome Rotonda patungong Mendiola, dadalhin natin yung one hundred fifty-three na mock coffins.
Kabaong, oo.
Mm.
Uh, bawat uh, kabaong na yun may pangalan.
Ah, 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 ah.
Ah, para very real, kasi masyado tayong nasanay sa, uy, uh, magte-text na lang, ilan na nga ba pinatay?
Ah, ah, ah.
So, eto makikita natin, ilan ba, ano ba itsura ng one hundred fifty-three kill?
May mga picture nila yan.
Yung iba meron, ah,
Mm.
Mm.
lalo na yung sa ano, sama.
Mm.
Mm.
Meron din mock corpse. Wala.
Oo.
Wala naman.
Wala naman.
Wala. Wala pa, pa, wala.
Pero kung, kung may napagod sa marcha, <laughs> pwede
Pwede na, magpahinga muna doon.
<laughs>
magpahinga.
Ah, si Cathy, ah, ah, meron ka pang gusto sabihin?
Oh, good.
May panawagan sa gobyerno para doon sa kaso.
Panawagan sa gobyerno.
Ang panawagan ko po sa Supreme Court, sana po tututukan nila itong aming kaso.
Mm. Tutukan ng kaso. Oh.
Kasi yung sa time ni Corona po, tuwang-tuwa ako dahil na-impeach siya. Pero umupo ang bagong, umaasa ako itong pag-upo ng bagong ano natin sa Supreme, Chief Justice Supreme Court.
Mm.
Ang problema, Sereno, ang problema po parang hin-, wala rin po ata siyang pagbabago.
Chief Justice Sereno. Mm. Pagbabago, parang gano'n.
Okay, si Nanay Seni. Nanay Seni, meron kayong gusto pa sabihin?
Right.
Ah, gusto ko lang sabihin sa kasi yung ah, na-dismiss na yung motion ni Zaldy doon sa Supreme Court, eh, hanggang ngayon wala pa siya na-arraign.
Hindi pa na-arraign.
Mm-hmm.
Oh.
Oo. Ano ba ang pumipigil?
Alright.
Okay.
At gusto ko ring pasalamatan ang Center Law at si Attorney Harry Roque sa tulong na, na ini-extend niya para sa amin, si Ma'am Weng sa N U J P.
Mm. Mm. Mm-mm.
Yun
Okay.
Thank you.
lang po.
Thank you.
Okay, maraming salamat uh, si Weng Paraan ng N U J P at syempre si Attorney Harry Roque. Syempre salamat din kay Nanay Zenaida Duhay at kay Catherine Nunez para po sa pakikipagkape at balita ninyo sa amin ngayong uh, umaga.
Nunez. Yeah.